Ayan, ito mga idol, nandito ako sa pagtatayo ko ng aking bahay. So marami namang mga damo mga idol oh. Tagal ko na kasi hindi napupuntahan ito eh. Yung hollow blocks ko, ayan, nag-ano na oh.
Bukas daw mga alusog rin.
Nilumot na ang ating hollow blocks mga idol.
Dani, di hindi tayo nagkain, ano?
So ayan, dito ko pagtatayan yung aking bahay kaso hindi pa natin magawa sa ngayon mga idol. Napakarami ng mga damo-damo na ulit. Nung nakaraan punta ko dito, nilinisan ko yan eh.
Ang bilis ng gulang na to.
So ayan mga idol. Tawagin mo si Kalbo.
Kuya Claren!
Kukuha tayo ng mura mga idol.
Kuya Claren!
Bumura muna tayo. Ayan, nandito tayo ngayon sa aking pagtatayo ng bahay.
Kuya Claren!
Ayan mga idol. Mga hollow blocks natin, ayan oh. Tagal na yan dyan. Siguro mga 2 taon na siguro yan dyan. Stuck na.
Tawag ko nga!
Yung mangga, bago pala namumulaklak mga idol oh. Dito ka, video mo ko dito.
Ba't isa lang? Dalawa na? Dalawa rin muna. Daddy, dalawa mo rin eh. May dalawang buti oh.
So ayan mga idol, oh, bali nagkuha na tayo ng mura. Ayan oh. Kinuha natin, ayan oh.
Ah! Mali ang daan natin! Mali ang daan natin!
Yung lupa namin mga idol. Kaya lang hindi na natin naabiyad kasi nasa Lucena, malawak to eh.
Tito Jeremy! Saan pa dalhin to?
Dos tricycle.
Lahat po ito?
Oh, yung pati yung tatlong nandyan, lagay mo sa tricycle.
Apat po yun ang dini.
Ali, di, lagay mo nga.
Ayan mga idol, hanggang doon yan oh. Yun naman yung pagkatayo ko ng bahay, yung may dalawang puno ng nyug na yan, naputol niyan. Yung ko ipipisto yan mga idol.
Ah, may baby na kayo? No baby.
No baby, no baby.
Ikaw, Samsam, inaiyak mo.
Ayan, oh, iyak na. Oh. Ala ka, Mira, pinaiyak mo.
Ayan, isda.
Pabili!
Oo, tapulok.
Pabili nga!
Mura na yan, 100 doon sa binili namin sa bayan.
Tapulok din yung nabili namin. Kuya, pabili, pabili!
Ah! Kuya! Ate ay?
Si Kuya ay, oh, nabibingi.
Wala ka din.
100 sa bayan, nagbil kami.
Malalaki ang tamban.
Ate Pepe, ang kawit. Mahingla ako ng 2 piraso mura.
Magamura na. Nagalihi? Saan may nag-aali?
Mura na yan, ah. Ba't doon sa bayan ay mahal, 120.
Kalati lang.
Ang ganda, ang laki oh. Sarap pang ihon yan ano.
Kalahati lang. Kay ate.
Sariwa-sariwa, ang ganda oh. Baka.